What's up, man? Magandang hapon po sa inyong lahat, man. Ano ba dyan? Ayun, isa lang, tol. Isa lang. Mga din uhaw.
Ya pa yung ya.
Thank you. Okay. Doon tayo ng sesto. Okay. Ito ko muna itong cellphone. Napaglibing ako, men. Dito ko pa ko si Putol. So, ang video na to is gusto ko lang pakita sa inyo yung pinagbago rito sa Bagbag. Alam niyo yung Bagbagin? Ayun, pansin nyo dito sa ano, yung sa kinatatayuan ko. Dati punong-puno yan dito sa gitna. Patong-patong yan. Pansin nyo, napakalaking bakante na. Ganda na ng pinagbago. Hindi kaya dati makikipagpatintero ka rito. Ngayon, nandiyan na siya lahat sa gilid-gilid, oh. Ano na siya, cluster-cluster. Ano, pansin nyo. Dati yung mga sasakyan na hindi nakakapasok yan, nandun lang yan. Ayun nga pala yung gate. Doon yung pinaka-gate, yung may puno na yun doon. So sa mga nakaalala ng itsura ng Bagbagin noon, ayun yung simbahan nila. So dati pa rin naman yung daanan na yan, ganun pa rin sa gilid. Pero yun nga, naging ano na siya. Yan ang mga apartment sa gilid-gilid. Yan, may row by row na sila. Cluster, cluster kung tawagin. Cluster, cluster. Kaya hindi na makikipag-anuhan yung mga dadalaw. Kumbaga, dati kasi tumatawid pa sa ibabaw, go over the bakod. So ayun, laki ng pinagbago. Kung may drone lang sana ako, men. Ang ganda nito, aerial shot. So andito nga pala yung mga taga-bilya. Shout out. Pauwi na rin kami. Ayoko na pakita yung mga nakipaglibing. Shoutout po sa mga makakapanood nito. Yan, napakaluwag na po talaga nitong Bagbag. Dati ang daming bahay, alam mo yun, daming squatter. So ayan, napakaganda na nung pagkakaano nito.
Malawak ang Bagbag, di ko lang alam kung gaano kalapad ito. Tignan natin yung cluster na to. Ayun, ang haba. Hanggang dun. Cluster 60. Ayan, 59. Parang ganun siya. So, ayan yung marker para matandaan mo kung hahanapin mo yung mahal mo sa buhay pag dumalaw ka ng piyesta ng patay. So, yan lang. Shoutout po sa mga tao na nag, ano nito. Nakaisip ba? Siyempre sa Quezon City yan. Kung sino yung mga butihing mga namumuno dyan sa City Hall natin. Dyan sa Quezon City Hall. So ayan, pasensya na kung ito <laughs> yung content ko ngayon. Ayun lang, men. Yan ang aking vlog ngayon. Shoutout po sa mga taga-Bilya dyan, mga kababata ko. Siyempre condolence sa Pineda family. Yan talaga buhay, mauna-una. Kaya kailangan natin mag-ingat. Uy, buhay. Kababata ko kasi yung mga kapitbahay ko talaga, dikit na bahay. Doon kami sa Sapa, sa Bilya. So dati nung palainom pa si Padoms, yung mga taga-bili ko ng yelo, yosi, mga ganun, mani, runner. So ayun. So, hanggang dito na lang, alis na po kami. Thank you for watching. Bye.